Yan, magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan. Kakatapos lamang po ng ating ginawang Project Jail, a gift giving and counseling advocacy. Narito ako, kaibigan mo. Ako po si Romeo Matac Junior at kasama po natin ang Provincial Warden ng Marinduque Provincial Jail, si uh, Provincial Warden uh, Tugonon. At the same time, kapiling din po natin sa hapong ito ang ating naman pong I B P President o ng Integrated Bar of the Philippines, uh, Marinduque Chapter Attorney I B Rio Florido ng uh, Public Attorney's Office. At uh, eto, natutuwa po tayo dahil uh, sa pagtatapos po ng ating ginawang aktibidades ngayong araw ay uh, tayo po ay sinorpresa ng ating mga, sabi nga po nila, person deprived with liberty o P, uh, person deprived D L. Okay, o yung mga inmates po dito sa Marinduque Provincial Jail. At natutuwa po tayo sapagkat binigyan po tayo ng uh, ganito kagandang parol na likha ng mga kamay ng ating po mga magigiting na mga uh, nandito sa loob ng bilangguan. Talagang kailangan mo ng umextra salamat. <laughs> At siya po si Lane ng uh, iRamp na isa sa mga nag-assist para dito sa ating activity na ito. Ito pong nakikita nyo ngayon sa ating live feed. Ito po ay ginawa mismo ng uh, mga inmate dito po sa Marinduque Provincial Jail. At kakapanayamin natin nga natin si uh, uh, Provincial Warden Tugonon. Ano yung konsepto behind o ano po yung uh, bakit naisipan? Ano yung ano yung inspirasyon ng proyektong ito, ng paggagawa ng parol na ito?
Uh, yan po ay ginagawa nila every Christmas, before Christmas, para livelihood program na rin po nila yan, para may extrang income po yung ating mga inmates.
Mm-mm.
So gumagawa po sila ng mga parol, pwedeng by order kung anong gusto nyong gawin, pero may regular sizes po sila na, na talagang yun ang bine- binebenta nila.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ito po.
Ito po ba yung regular sizes yung nakikita nila ngayon? So, ito, ato, hawak ni Attorney Ivy, ano, <laughs> yung mga regular sizes, <laughs> mga naging model ng parol.
Ito po yung mga regular sizes. Uh,
Oo. Pero ito po yung kanilang regular sizes. Iba-iba po ba yung kulay na ginagawa? Depende sa request ng mga kliyente.
iba-iba po. Mm. Mm.
Mm. Yung ganyan po, magkano po yan?
twenty pesos po sa kanila yan.
Aba, napakamura po, ano.
Yung ganyan po.
Mm-mm. So, nakatulong ka na, napasaya mo pa yung uh, ating mga kababayan na nandito sa loob ng bilangguan. So, pwede po kayo, paano po sila pwedeng mag-order? Yan lang po ba yung regular na size na isa lang po maliban dyan at saka dito na nakikita po nating mga kababayan ngayon? Eh, yan lang po ba yung ginagawa nila? O pwede ring mag-request yung ating mga, uh, mga manonood kung interesado po sila makatulong dito sa Marinduque Provincial Jail?
Tama po yun, D J. Bali, kung may order po kayo kung anong size yung gusto nyo at kung anong kulay, pwede po nilang gawin yun. Bali, ito po, gumagawa sila ng iba't ibang kulay. May, na, yan po ang binebenta nila, ino-order sa kanila. Kaya po ganitong kulay yan, eh, order yan nung, ano, nung nagpagawa.
Okay. Nagpagawa. So, twenty pesos, napakamura po niyan ha. So, ano po yung ano, saan pupunta naman, uh, Warden, yung uh, napapagbentahan uh, dyan sa mga parol po na yan?
Ah, yun po ay nagiging ano nila, pondo nila. Meron pong parang samahan sila na pondo nila yan.
Mm-mm.
Kung may mga biglaang pangangailangan na kailangan ay pambili, doon po nila ginagamit. At saka yung iba po ay binibigay po sa kanya-kanyang pamilya. Habang nandito sa, sila sa kulungan ay nakita rin sila.
Mm. That's good. Ano, natutulungan natin sila na medyo mainip po dito sa loob. Pero kapag ganyan at gumagawa ho ng mga parol, eh nawawala yung kanilang mga isipin at alalahanin. Ano? At the same time, ang pinakamaganda, nakatulong na po kayo. So, uh, kayo kung may mga interesado po dyan na bumili nitong kanilang ginagawang parol, makipag-ugnayan lamang po. Maaari naman po silang magpahatid ng uh, inyo pong mga katanungan sa kanilang official Facebook page, Marinduque Provincial Jail, ang kanila pong uh, Facebook page. Pero maliban dyan, meron po po ba na paraan para makakonekta po sila sa inyo, uh, Warden?
Ah, kahit kaninong uh, jail personnel po, pwede nilang sabihin.
Okay.
Pwede sila mag-request. Yun ay pinaparating naman po sa opisina yung kanilang gustong, gustong orderin o kunin.
Mm-mm. At uh, yung mga interesado rin, pwede po kayo mag-comment sa ating comment section box o sa ating pong uh, official Facebook page ng Marinduque News, that is w w w dot marinduque news dot com o w w w dot facebook dot com slash Marinduque News o sa ating pong website w w w dot marinduque news dot com. Uh, kung kayo po interesadong mag, uh, pa- mag-order at ibabato natin kay Warden. Okay, so maliban po dyan, meron din po palang ginagawa ditong semento.
Opo, uh, hollow blocks po. Gumagawa kami ng hollow blocks. Sa mga inmate din po gumagawa niyan.
Mm-mm.
So, nandun po sa labas, naka-stock lang po siya.
Hollow blocks pala, hollow blocks. Iba pala yung semento, ano?
Mm-hmm. Uh, concrete hollow blocks, parang C H B.
<laughs> Okay.
So, number four pa lang po yung ginagawa namin dyan.
Okay.
Pero next year po may pondo kami yung number five o D five. Eh, available na rin siguro next year yun.
Mm.
Yun po yung mga extra income livelihood program ng Marinduque Provincial Jail para at least yung mga bukod sa pera na na makukuha ng ating mga inmate ay nabibuild ulit yung nabuboost yung kanilang confidence at saka yung self-worth.
Oo.
So yun po yung mga rehabilitation program natin dito. At the same time, livelihood program na rin.
Okay. Mm-mm. Warden, itong ganito kalaki, magkano kaya yan?
Sabi po nung gumawa, pag may ilaw daw po yan, eh parang three hundred. Hindi, hindi po sure kung ano, kung kasi parang ano yan eh, ginawa lang po talaga nila yan para sa inyo.
Ah, mura ho, ah. Ah, mura. Oh, wow.
Yung isang yan.
So, special po pala ito at isasabit po natin ito sa tay, joke lang. Sa tay nga ng kasama ko, joke lamang po. <laughs> Biglang naging joke, ano po.
Salamat ha. Isasabi po natin ito sa atin pong tahanan na uh, saan bang tahanan natin, ano, para magsilbing liwanag at tanglaw na sa loob ng bilangguan ay may magagaling na mga individual na pwedeng magpasaya ng ating Pasko. Okay? So, by the way, as I mentioned, kakatapos nga lang po na aming ginawang uh, pakikisalamuha personally, yan, sa ating mga inmates. Sila po ay may bilang na dito. Gaano po sila karami ngayon dito, Warden?
Uh, siyam na lang po sila from umunti na ng umunti, from one hundred eighty yan. Ngayon, nine na lang po yung inmates natin dito sa Provincial Jail.
Mm-mm. So, kanina po ay nakadaupang palad po namin sila ng personal, just to wrap it up. Yung mga ginawa po namin ay di kumain po kami dito, tapos ay nagkaroon po ng spiritual and uh, uh, legal counseling. At nag-proceed po kami sa mga palaro at uh, ilang mga uh, mga pag-uusap ano uh, tungkol doon sa mga kanilang ginagawa dito po sa loob ng uh, ng uh, ng uh, mga ng uh, Marinduque Provincial Jail. At baka may nais po kayong uh, ipaabot na mensahe. Uh, unang-una doon po sa mga kasama, mga nandito po na mga persons deprived liberty. Pangalawa po ay doon sa ating mga naging kabahagi ng uh, programa po o gawain ito, Warden.
Uh, nagpapasalamat po ang Marinduque Provincial Jail sa Rotary Club, uh, Marinduque Premier, uh, sa ginawa po nilang ito sa I B P, na lagi naman pong katulong ng personnel, pati ng mga P D L.
Marinduque Premier.
So marami pong salamat sa ginawa ninyo at malaking bagay po ito sa kanila.
Mm-mm.
So yun lamang po at sana ay ano, uh, maulit pa yung mga ganitong uh, programa para magbalik yung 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 moral, tumaas ang moral ng ating mga P D L dito sa Marinduque Provincial Jail.
Moral.
Tulong din po ito para sa rehabilitation nila.
Okay, so maraming maraming salamat po, Warden, at uh, sa pagkakataon din naman pong ito ay kakapanayamin po natin ang atin pong uh, uh, I B P President, uh, Attorney I B Rio Florido. Attorney I B, medyo bigyan mo nga kami ng konting uh, overview. Paano nga din nagsimula itong ating uh, Project Jail na ito?
Ah, paano ba ito nagsimula? Kasi Integrated Bar of the Philippines kasama yung Public Attorney's Office, lagi kaming nandito.
Mm-mm. Mm-mm.
And then, nagsimula itong provincial jail na sobrang dami nila dito eh.
Mm-mm.
Parang hundred plus.
one eighty.
Yun, one hundred eighty.
one hundred eighty. Mm-mm.
Tapos, dito talaga namin nakita na sa lahat ng dilim, may sisilong na liwanag.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi makikita mo yung malungkot yung mga mukha nila. Pero nagkakaroon kami ng mga proyekto dito na kahit sa Ilang oras lang napapasaya natin, may mga sports activities, may mga team building, may gift giving, tapos kumakain kami ng salo-salo dito. And then I met you.
Mm-mm. Parang pelikula lamang, ano po.
<laughs> And then I met you na napag-usapan natin kasama si Warden with I R A M, of course, na sobra talaga very eager na makatulong sa probinsya natin na magkaroon tayo dito ng Project Jail na para mag And of course, si Tita Miriam, Rotary, the Rotary Club of Marinduque Premier, katuwang din natin.
<laughs> Parang Oo. And si Rotarian Miriam. Yeah.
And doon, siguro itong Project Jail na to, at least maging continuation siya at magkaroon pa ng mas maraming tao nating katuwang para makatulong tayo sa mga taong nandito sa loob.
Mm-mm. Mm-mm.
Because yung mga taong nandito sa loob are not yet proven guilty because they are still innocent. Sabi nga, still innocent until proven guilty. And they still have this hope, they have this reformation, and they have this rehabilitation. So, mga tao din po sila which we should help and we should give our helping hand.
Mm-mm. Ako una-una, gusto kong pasalamatan dahil uh, binigyan niyo po ako ng pagkakataon na maimbitahan noong inyong uh, uh, awareness, Prison Awareness Week. Naku, kung hindi niyo po ako inumbitahan, parang wala po kami ngayon dito. <laughs> Ang ibig ko pong sabihin, kailangan maging bukas po ang bawat isang institusyon, imbitahan po lalo ang aming tanggapan, para mais, maipamalay po natin sa ating mga kababayan yung mga ginagawa po ng kaparehas na institusyon ninyo, ng I B P, ng Rotary, para naman po magduplicate at ma-replicate, dumami mga anak. Bukas makalawa, hindi lamang po kami ang pumupunta dito o pupunta dito. Sana we are praying na bukas makalawa, may mga susunod pa pong bibisita sa Marinduque Provincial Jail, sa B J M P, at bisitahin ang ating mga persons deprived with liberty. So maraming maraming salamat dahil yan po talaga, as I've mentioned, yan po yung uh, produkto ng awareness. Imagine po dyan, Awareness Week. Ako po yung inyong na-impluwensyahan and then and pretty sure we could uh, uh, multiply it to many. Yan. And uh, maraming maraming salamat po, Attorney, for uh, your time, precious time, should I say. Napakahalaga po ng inyong oras at ng inyong mga ginagawa para sa ating mga kababayan. Sa pag, gusto kong samantalahin po ang pagkakataong ito. Yung mga nanonood, pwede niyo pong bigyan ng virtual love si Attorney <laughs> dahil uh, napakarami pong uh, mga pagkakataon na hindi lamang ito nakasama ko siya sa ganitong mga gawain. Ang uh, bigyan ng uh, pag-asa pa ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga aba at mga nasa laylayan. So maraming maraming salamat dahil binago mo po ang mukha ng I P, ng I B P, ng Integrated Bar of the Philippines Marinduque Chapter. Talagang Kumbaga, ni-level up nyo po, ni-level up in a sense na yung puso nakasentro talaga sa pagtulong sa kapwa. Dahil minsan po talaga, yung mga kababayan natin, ayaw na natatakot pumunta sa inyo sa mga abogado dahil napakamahal daw ng kanilang gagastusin. But because of I B P and Attorney I B, parang ang bilis-bilis na lamang humingi ng legal advice, ng legal opinion. So maraming maraming salamat po sa inyong leadership sa I B P Marinduque. And of course, sa I RAMP, dahil alam niyo po, isa, ito po marahil hindi alam ng marami, lalong-lalo na yung mga nanonood ngayon, sa pagporma o sa paghubog po namin o sa pag-organize po namin ng activity na ito, isa po ang aming nawalang kasama sa trabaho na naging daan para maging matagumpay ang gawain ito. At ito po'y inaalay namin, Provincial Warden, sa aming uh, namayapang direktor, Mark Cesar Ola. Sapagkat alam niyo po ba, uh, Provincial Warden, nung tayo po'y nag-meeting sa aming opisina, yan po ay, kung hindi ko matat- makakalimutan, yan po ay October twenty-eight. Uh, pagkatapos po na ating pag-meeting, kinagabihan po, ako po'y nagtungo sa bahay ng aming uh, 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 kasama sa trabaho na si Direk Mark Cesar Ola. Sinabi ko po sa kanya at kwento ko sa kanya at happy-happy siya. Actually, ang nag-represent po sa kanya doon ay si Kuya J R Salamat. So maraming salamat din kay Kuya J R Salamat dahil uh, maraming salamat Kuya J R Salamat. <laughs> Oo, dahil uh, uh, kinatawan niya noon si Direk, okay, sa meeting. Uh, pagkatapos po noon, binisita ko siya sa bahay na for some reason wala sa hinagap ng isipan ko na siya bibisitahin ko sa bahay nila nung gabi bago magbagyo. And then kinabukasan ho, yun na, hindi na namin alam kung anong nangyari sa kanya until we learned na siya po ay nasa I C U na. And then November six, nang siya po ay namaalam at kinuha po ng Panginoon. So, yung ginawa po nating activity na ngayon, alam ko pong masaya si Mark Cesar Ola dahil yung isa sa mga pinag-usapan naming gagawin ay nagkatotoo. Maraming salamat po sa inyong inspirasyon. And of course, kay Rotarian Miriam Scott, na kung hindi dahil sa kanya, walang ngingiting mga siyama na mga individual sa loob ng uh, compound na ito. No, sa loob ng compound na ito, para naman sa mga regalo o dahil sa mga regalong ibinigay ni uh, Rotarian Miriam Scott. So maraming maraming salamat po, nawa ay magduplicate pa at sabi nga po natin Attorney, may your tribe increase. Ano po. So once again, ako po si Romeo Matac Junior at sa lahat po ng mga bumubuo sa I RAMP, maraming salamat po sa walang sawang pagtulong at pagsuporta. Ay, parang ano yan, attorney? Uh, basta may activity ang I B P, nandyan ang I RAMP. But moving on, hindi na lang kayo dalawa. We will survive. Kanta ulit nyo.
We will survive, bro.
<laughs> We will survive. I mean, hindi lamang dalawa, Maging tatlo hanggang maging apat hanggang maging lima. So, maraming salamat po at huwag kalimutan kung kayo po ay mag-order nito pong uh, kanilang parol na ito, napakamura po, twenty pesos lamang. Samantalang sa labas, medyo pricey po ito. Ang pinakamaganda po noon, sabi nga po ni Provincial Warden, aba, eh nakatulong na kayo na mabigyan ng pag-asa at matulungan ng livelihood. Dahil minsan di po ba pag nakakulong, parang ay hindi na inaasahan ng pamilya. Dahil nakakulong ay nasa loob ng compound na ito. Pero kung mabibigyan nyo po at kayo po'y mag-order, aba, eh kahit nakakulong pala, pwede palang makatulong sa pamilya. Kaya bumisita po kayo dito. Malapit naman na po ang Pasko. Baka may natanggap na bonus na. <laughs> Eh di yung konti po na yon, ibili po natin miski isa. Yung isa po nito, ah, basta nagsama-sama. Sabi nga ni po lagi ng simbahan ay ano, attorney?
Give.
<laughs> Hindi give. Sabi po ay uh, uh, kahit na maliit, basta malimit, yan ay biyahing langit. Ako naman po si Romeo Matac Junior God bless everyone. Mabuhay ang Marinduqueño, saan mang panig ng mundo.